Ayan, so mga kaibigan, ano, habang ako'y naglilinis dito, no, ito yung kinuha ko. Ang mga ano ng mais, saka ano ng palay, no? Kasi ano, pangkumpay ito ng ano, ng baka, yan, kumakain siya. Kahit ano na, kahit tuyong-tuyo na, ano, kainin nila kasi sa ngayon tagtuyot na, init. Wala na mga damo, ano. Ayan. Kaya kailangan magkumpay na. So meron tayong nakita, no. Ito yung tinatawag nila na buk-an, ano, dito. Ayan, so ang laki, ano. Ang dami, dami nila, oh. Yan, oh, gumagalaw-galaw. So yun, ang laki talaga yan, guys, oh. Ayan, kita nyo? Sobrang laki. Yan. Ang dami, oh. Ang dami, oh. Tingnan nyo kung yun, ito. Oh. Yan, gumagalaw-galaw. Yan, yan. Yan, oh. Ang laki. Oh. Yun, oh. Dami nila, ha. Ipunin natin. Ito pa. Ito pa, oh. Oh, grabe ang laki, no? Ang sobrang laki, oh. Sabi nila, ano, pwedeng kainin to. Pero ewan ko, hindi pa nasubukan to. Ito pa, oh. Tayo, oh. Yun, ano. Yun. Lagay natin sila doon. Okay. Sobrang dami, oh. Ano, laki. Sobrang, ano, kakatakot pag ano, oh, ang laki. Ano, guys, yan, tingnan nyo. So, ang dami nila, oh. Magalaw-galaw. Sabi nila masarap daw to. Kinakain daw to sa ano, sa, ewan ko lang, sa ibang lugar, no? Sobrang, sobrang laki talaga yan. Yan ang kita nyo. Ganyan. Ah, gumagalaw. Yan. Dito pa sila, ano, sa may mga ano ng mais, saka sa ano ng palay, no? Yan. Gusto nila dyan manirahan, no? So, yan. Medyo malamig kasi dito, no? Kinakain siguro nila yung ano, yung tulad niyan. Ito, yung ano ng palay, yung mga Dahon kasi ano, saka sa doon sa ano, mais, no. Ayan guys, oh. Oh, grabe, ang dami nila, oh. Ito, oh. Oh, kita nyo. Yan, ang laki-laki. Kasi ano, laki ng hintuturo. Yan, oh. Ooh. Yan. Parang mga ano, busog na busog sila, oh. Nakita natin, oh, habang tayo ay naglilinis. Kasi ano to, lagyan ko dito ng ano, baboy. Ayan. So yun guys, no? Sarap daw to sa ano, sa ibang lugar. Pero dito na, iwan ko lang. Ano pag nito. Yan guys, maraming salamat sa inyong ano, yung panonood. Update lang po. So abang-abangan niyo yung mga iba kong mga video, no? At maraming salamat sa aking tagapanood, supporters, no? Maraming salamat sa inyo guys, no?